Yung studio namin ni Mother. Good morning mga sis. Ngayong umaga is nag-init tayo. Pagkatapos natin pag-init, bili tayo ng pandesal. Ngayon mga sis, bili tayo ng pandesal mga sis. Kasi running to four thirty A M Pinas tayo mga sis. Ito yung malaking building sa aming kanto mga sis. Ito yung mga laking building. Malapit na tayo sa big shop mga sis. Yan, big shop na yan dyan sa kanto. Ito ba mga sis yung kanto namin? Ito yung isa sa highway sa aming probinsya. Oh. Ngayong umaga mga sis, bili tayo ng pandesal. Bili tayo ng pandesal. Ngayon mga sis, nakabili na tayo ng pandesal mga sis. twenty pesos lang yung ating binili kasi tatlo naman kami kumain sa bahay mga sis. Then papasok na tayo, tayo mga sis sa aming kanto. Ito yung aming kanto or papasok ng barangay mga sis. Ed, good morning Ed. Ito ng bulaklak ng kalabasa mga sis. Mm. Ito doon pa yun. Pangalawa. At magkuha din tayo ng dahon ng ginger. Pangpalasa mga sis. At ito na yung ating dahon, bulaklak ng kalabasa at saluyot. Palabas na tayo ng bahay at doon na tayo sa pabahay mga sis at si Mingming. Ayun, si Mingming oh. Ngayon mga sis, magluto po tayo ng law oy. May kalabasa po tayo, may puso, mayroon tayong mushroom, tapos may bulaklak ng kalabasa at saluyot mga sis, at mayroon tayong dahon ng ginger, at mayroon tayong Anong tawag nito mga sis? Nakalimutan ko yung duwaw, pangpabango siya. Then, meron tayong sitaw at okra. At ito yung ating da, ano, yung malunggay mga sis. Yan po yung ating lulutuin ngayong ulam namin ngayong tanghalian mga sis. O yan po. Mm. Pero mga sis, yung aking pagkaluto niyan, hindi ko na sa inyo ipakita. Mamaya ko na ipakita sa inyo pag malapit na siyang maluto mga sis. Ngayon mga sis, ilagay na natin yung ating saluyot. Pagkatapos mga sis, ito naman ating ilagay yung dahon ng bulaklak. Ay dahon ng kalab ay bulaklak ng kalabasa mga sis. Sorry, nagkamali po. At pagkatapos mga sis, kanina sabi ko bulaklak. Ngayon is bulaklak pala ng kalabasa. Pagkatapos malunggay na naman mga sis. Oh. Yan na mga sis, luto na yung ating law-oy. Mm, sarap na siya. Good morning mga sis. Ngayon mga sis, labas kami ni Mother sa kalsada at mag-exercise kami ni Mother. Good morning po sa inyong lahat. At pagkatapos po nito mag-exercise ni Mother is kakain siya ng langka. Kain si Mother mga sis ng langka ngayong umaga. Oh, oh dito tapi hawak sa akin, Mami. Hawak sa akin, hawak nga, hawak sa akin. Oh, naglambing si Mamshi. Pagkatapos ito mga sis, pasok na kami ni Mother sa loob ng bahay. Ha, saglit ang Mami. Hi mga sis! Good morning po sa inyong lahat. For today's video ay kasama ko naman po ngayon si Mother sa pagka... Kumain si Mother ngayon ng langka pala, sorry, sorry. Din mga sis, good morning po sa inyong lahat.
Mm. Shout out.
Si Mother, kung anong yung marinig nyo sa kanya, yun talaga yung kay Mother Natural na sinag sinasabi.
Mm. Mm. Ato niya, ini dancer. Shout out ako niya.
Mamaya ka na Mother magdaldal. Yung kanyang sinasabi is yung kanyang pang panganay namin kapatid at saka yung kanyang mga apo doon sa Cebu.
Mm. Mm, da.
Then ngayon mga sis, si Mother, ah, si Mother <laughs> kumain ng langka or jackfruit.
Um, dancer. Um, na anak, apo.
It, mamaya ka na Mother magdaldal. Ako lang muna.
Na, hindi ka mo kakaon ka lang ka, kay layo ka mo.
Please. Ako Hmm, oo nga. Kasi malayo kasi mga pamangkin ko. Then mga sis, ngayong umaga ay si Mother nagmumukbang ng langka.
<laughs> Langka.
Then ngayong umaga, katapos lang ni Mother nag pinaano ko siya, pinalabas ko siya ngayong umaga sa bahay. Nagpunta kami ng doon sa malapit sa kanto, malapit sa big shop. Then ngayon mga sis, masaya-masaya ako kasi
Mm. Mm.
nagkasabay kami ngayon ni Mother ulit sa pag-vlog doon.
Ang bagay ka niya.
Mamaya na mag-mother. Ako lang muna, mother. Ako lang muna magdaldal.
Aray ka ng lido.
Oo, mm. Kaya naman yung intindi mga sis sa sinasabi ni ma.
Parang si Do.
Then mga sis,
Kanami na na.
then mga sis, ngayong umaga is mega mega love shout out po sa inyong lahat. Then ngayon, mag-shout out pala tayo kay Sis Aisa ng Japan, Sis Homi, Sis Marlene Ventura, Sis Anyong, Nora, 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 Nora Velasquez, Milagab, shout out po. Pasensya na, kabulol-bulol ako. Then kay Chi Vlog, then kay Sis Marvin Borak, Sis Charlene, Sis Charma, then kay Jonas Key, shout out, at kay School, School, School Ergans, mega love shout out po, at kay
Kaya, ay paglaguak-guak nila ko.
then mga sis Brian Graham ng U S A, then kay ano kay well, kagabi mga mga sis, thank you so much pala kay ano kay Boy Maas Official. Nagkabulol-bulol din siya in the last na, in the last ako pala yung kanyang sinasabi. Shout out pala kay Boy Maas Official. Then marami pong salamat.
Hmm.
Akala ko na hindi ba ako papapansinin kasi ang laki kasi ng subscriber mo, Boy Maas Official. Official. Thank you so much po kagabi na. Kasi Diyos ko, akala ko kung sino yung pinagbulbulol. Kaya pala nakalimutan pala ako pala yung sinasabi, Arthur Saban. Thank you so much, Boy Maas Official.
Hmm.
Then, ngayong umaga mga sis, si Mother, nagmumukbang si Mother ng jackfruit din.
Bagwa.
Mga siguro mga sis, mga three days siguro kami ni Mother or four days, hindi kami, mga three days or four days siguro mga sis, si Mother, hindi, naka, hindi kami nakapagsabay ni Mother sa pag-vlog.
Sa sa semento, ito bugtang hublak mugtikang dito diretso na ako. Kadako kayo ang
Kasi si Mother, no, mga one day to two days hanggang three days, meron kasi si Mother sinasabi na iba din ngayon, nakita na ninyo talaga si Mother, mayroon sa mga, mga ano yung mga action-action yung sinasabi din.
space.
Kayo lang umintindi mga sis sa aking video. Then, marami pong salamat sa inyong lahat mga sis sa walang sawang sumusuporta sa akin. Then,
Hmm.
si ano, nakalimutan, i-shout out ko din siya, si Christian Saitana, shout out. At din kay,
Sino pa?
ano, mga sis, pasensya ko, hindi kasi ako nakapaglista. Yung gusto ko sana sa talaga maglista kasi minsan, nakalimutan ko talaga nang dahil kasi sa ang dami kong iniisip. Ay, shout out pala kay Dudong Vlog ng Japan. Hi Dong, I love you Dong. Shout out pala kay Dudong, Dudong Japan. Then sa aking mga friends, Emerito Ibrano, shout out kay Inel Pascua, shout out at kay Andre and Ian Pascua, din kay Archet Archet Pascua, Tatoy Biroy, John Rabi Magallanes, Tata Ronald Castillones, then kay John Ravi, at kay Archie Andalis ng Cebu, Tess Mendoza ng Maynila, then kay S, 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 T, S, K, S, T, Y, S, S, tama ba? F, I, tama ba? Pasensya na, babasa naman. Then kay Clara Murphy, then kay sa lahat po na hindi ko share na shout out, shout out po sa inyong lahat mga sis. Din si Mother, ang aking inang maganda. Mother, hello Mother, good morning.
Good morning.
Si Mother, bagong, kabag, bago lang si Mother kasi naligo mga sis din, mga three siguro or four days hindi kami nakasabay ni Mother sa pag-vlog. Ngayon lang kami ulit nakasabay ni Mother sa pag-vlog. Kaya ngayon, ngayong umaga is masayang masaya ako. Doon sana kami doon sa ilalim ng mangga or sa ilalim ng ano ng ano mga sis ng mangga or sa ilalim ng bayabas. Hindi doon ako natuloy kasi ang init. Kasi kahap mga few days from now, naiba kasi yung panahon sa aming probinsya din. Ngayon, sabi ko kay Mother, doon na lang tayo sa bahay mag-vlog. Kasi sabi ko parang dito muna tayo sa dati nating studio mga sis. Then sa lahat mga sis, sa mga secret viewers ko, thank you so much po sa mga sa mga subscriber ko, thank you so much po sa inyong lahat na hindi kahit mahina yung ating views, nandyan pa rin kayo, lalo na pag nagla-live ako, yung mga T F C subscriber ko, thank you so much po sa inyong lahat. Then sana soon makakita ta sana tayo soon, Boy Maas, Borlachoy, Pichoy. Then sana soon Tonton, Banga, sana soon magkakita tayo in person soon, and dito sa Mindanao na mga charity vlogger, sana soon magkakita tayo din.
Ah, wala na sila dito. Panaw na sila.
Mga sis, si Mother kumain pa rin. Mamaya mga sis, ako naman ang kakain.
Si Kwan. Hope. Si Kwan.
Kakain muna ako, magkuha muna ako ng kanin, Mother, kasi magkain ako ng aking almusal.
Sini. Ah, wala na sila da.
Mga sis, kakain po ako ng aking almusal. Exactly mga ten A M Pinas time na mga sis, or mga nine thirty A M. Then happy Saturday to all mga sis, sa lahat po ng aking mga secret, secret viewers. Happy Saturday to all mga sis. Then ngayong umaga is kakain tayo ng ating almusal. Then bago tayo magsimula mga sis sa pagkain, magdasal muna tayo. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much ng blessing nandyan sa aming harapan ni Mother. Then sana na bigyan mo si Mother na malusog na katawan mga sis. Din sa aking mga viewers, bigyan mo sila malusog na katawan. Sa aking mga subscriber, tingnan, bigyan mo sila malusog na katawan din. Sa aking mga secret viewers, bigyan mo sila malusog na katawan. Sa incoming subscriber ko, bigyan mo sila malusog na katawan. In Jesus' name, amen. Mga sis, kain tayo ng ating ulam. Es, masarap yung ating ulam. Yung lawoy, mga sis. Isa ito sa mga favorite ko na mga ulam mga sis, yung lawoy. Memeng, alis. Lawoy siya. Kain ka, Mother, ng lawoy. You want to eat, Mommy?
Kapamahog na ako.
Tapos, anong ulam mo kayong umaga, ninang umaga?
Itlog.
Itlog at saka
Ah, at rice manok.
Atay. At atay mga sis yung ulam ni mother ngayong umaga. Din ako, sabi ko, maglaoy ako kasi mayroon kasi akong nakita na luto sa isa sa friends ko sa Wells na si Sis Homie ng Japan. Kaya naisipan ko din maglaoy. Din mga sis, kain tayo. Kain tayo mga sis. Palaging sis na lang, palaging sis ng sis. Mm, sarap. Mm. Ngayon mga sis, ubusin na natin yung ating laoy na ulam. Sarap. Mm.
Hindi ko ka na. Wala nang kaulaw. Hindi ka magsugot. Kahit taon-taon nagwa na.
Ang sarap mga sis. Yan mga sis, yung ating taniman ngayon isa. Yan. Tapos yan. Pangalawa. Sis, doon, mayroon na doon malinis. Tapos doon, mayroon na dyan. O yun. Tapos dito, mayroon na dyan. Tapos ito yung ating ano ngayon. O yan. Tapos yung isa doon mga sis, para bukas yan. Para bukas ito mga sis, yung panghuli na ito ito. Yan o. Yan ang para bukas atin naman. Bukas umaga yan ang ating ano yan, huka, maghukay tayo bukas umaga dyan. Isa, dalawa, tatlo, doon yung isa. Doon yung isa mga sis, o doon. Yan mga sis, yung ating tanim na saging o. Yan. Para bukas naman. Ito yung pangalawa, yung hindi pa nalagyan. Pangatlo. Yun ang pang-apat mga sis. Ito all si mother. Naglakad si mother mga sis, papunta dito. Kasi ako naglaba ako ngayong umaga. Saan ka punta, mother? Mother, saan ka punta? Hmm, si mother palabas ng kalye. Doon, mother, sa ano doon sa patungo ng kalye. O yan, si mother naglalakad patungo ng kalye. Si mother palabas ng kalye mga sis. Saan ka punta, mother? Ha, saan ka punta? Naglalakad si mother. Naglalakad si mother. Mga sis, and happy Sunday to all. Ang sexy ng aking ina mga sis, ang sexy oh. Ako ngayon muna yung cameraman ni mother, mga sis. Palabas kami mga sis sa ano, sa kanto. Kung kakayanin ng paa ni mother.
Mother, naglalakad si Mother. Dito na kami ni Mother. Medyo malayo na kami ni Mother dito kay How na kami. O, sa bahay ni How kami mga sis. O. Mga sis, si Mother, ang ingay ni Mother.
Pagdaghan nga daghan
Pero masaya ako kasi nakaabot siya ng kanto.
Ah,
Nakaabot si Mother sa kanto.
ay nga din.
Yan mga sis, grabe. Abot kami ng ano ng harapan ng Bebang. Tagsa loob kami sa ano sa maraming tao mga sis, nakarating ni Mother. Kaso lang hindi ako pwede naka. Sayang hindi ko talaga nahawakan ng maayos mga sis yung cellphone at hindi ko na videohan kaagad yung paglakad ni Mother doon kasi baka siya mag mamalo ng tao. Uwi na!